Hello mga mamis! Hello mga kasari! Kayo ba ay namomroblema sa puhunan? Gusto ba niyo bang mag-sari-sari store? Pero wala kayong malaking puhunan? Pwes,
Para sa inyo ang video ito mga kasari, mga sisi ko. Dito malalaman nyo kung saan aabot yung six hundred thirty-one pesos ninyo. Without further ado, ito na yung napamili
napamili ko para dito sa aming munting tindahan. And kung kayo nagbabalak mag-sari-sari store, uh, pwedeng, pwede ninyong uh, gawing basihan ito para magsimula. Halagang six thousand thirty-one mga mami, pwedeng pwede na kayong magtindahan. So for today, i-share ko lang sa inyo yung mga, mga nabili kong mga items sa mahalagang six thousand thirty-one pesos.
So ayan mga mami, sa halagang six thousand thirty-one pesos meron tayong uh, two box, one trans, one case ng C two, and one tie ng mga chichirya. So let's go! Umpisahan na natin yung ating pag-haul ng items. So first, umpisahan natin dito sa ating uh, malaking box mga mamis. And what's inside our box? So ito nga. So of course mga mami, sa sari-sari store, hindi mawawala yung chichirya. And isa sa mga pinakamabentang chichirya natin ay si Mang Juan. So kumuha ako ng ten pieces mga mami. So pang ten pesos. ten pieces, Mang Juan. Then next, kumuha rin tayo ng cheese on chips. Pag nag-umpisa lang tayo, pa lamang tayo sa sari-sari store business, ah, uh, kumuha tayo ng mga uh, chichirya kahit paunti-unti, pa, unti-unti, kunti lang yung kukunin natin. Ang importante, meron tayo nito. So, ito yun sa mga tip ko for today, mga sisi ko. Then, of course, yung ating corn oil. five pieces yung kinuha natin, pang ten pesos. Then, next, itong ating si onion rings, pang ten pesos pa rin. Then, next mga mamis, kumuha rin ako ng Snappy. Iba't ibang flavor pala itong Snappy natin. And, check natin sa ating mahiwagang resibo kung magkano natin ito binili mga sisi ko. Snappy. So, ang puhunan nito mga sisi ko is pang uh, thirty-four pesos. And bentahan natin sa tindahan ng ganito Snappy natin is fifty pesos. Meron tayong uh, pink. Meron tayong blue. Bali, four pieces na kinuha. Then, green na Snappy pesos. Then next, kumuha din ako nito. Panggamit natin sa kusina, canola. Then of course, dahil malapit na ang pasukan, kumuha tayo ng mga biscuit. Kumuha tayo ng wafer time, dalawang pack, pang ten pesos. Next, itong ating cheesecake na may free na S O, pang twelve pesos ito mga sis. Then, kumuha din ako ng James three in one. Then, of course, yung ating Water Tops, pang ten pesos, may free siya na color. Next, kumuha din tayo ng Kumuha ako ng Great Taste White na may free. So, dito pa lang mga sisi ko, kapag nag-uumpisa tayo, ah, i-grab natin yung mga items na may free. Kasi nga, dagdag kita din yon para sa atin. seventeen pesos yung ating three, uh, Great Taste White ang bentahan natin. So, for today, pricing, unboxing plus pricing na rin. Then, kumuha din tayo ng ice pack. Pang five pesos to, mga sisi ko. And mabentang mabenta ito kasi nga magsisimulan naman yung pasukan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine packs na ice pop mga sis. Tayo ng Homie. Ang bentahan ko ng Homie dito sa tindahan is pang eleven pesos. five pieces yung nakuha natin mga sisi ko. Tayo ng Nescafe Creamy White. Pang seventeen pesos pa din yung bentahan natin. Then of course, bumili tayo ng one pack na five in one, five plus one na Gatorade. Ang Gatorade ko sa tindahan mga sisi ko is pang forty-five pesos. Then next, kumuha din tayo ng, kumuha din ako ng pang thirty-six pesos. Then next, kumuha tayo ng Bear Brand Adult Plus. Pang, uh, one thirty-five yung bentahan ko kay um, Bear Brand forty-five din. Sa Adult Plus, one forty yung bentahan natin. So, next, itong seventeen pesos, meron na tayong free na lunch box. O, diba? Lalagyan ng baon ng ating mga chunakis. Kumit, may kita na tayo dito kay Chucky. Meron pa tayong pa-free. Why yung kinuha ko mga sisi ko? So, meron tayong twelve pieces sa Chucky. Bentahan natin ito is pang seventeen pesos. Next box. Bumili tayo ng fifteen pieces na Payless mga sisi ko. ten pesos yung bentahan natin kay Payless. fifteen pieces yung nakuha natin. Kumuha din ako mga sisi ko ng Payless Extra Big. Bentahan natin sa tindahan is twenty-three pesos. Kumuha ko ng lima Payless Extra Big. five pieces. Next, kumuha tayo ng Lucky, Lucky Me. Uh, may free siya na isa, ten pesos yung bentahan niya. Then, of course, kumuha din ako ng Payless Extra Big na green. Pang twenty-two pesos yung bentahan. Then, Payless Extra Big Red, pang twenty-three pesos. And of course, meron pa tayo dito, Payless Extra Big na red, ma, pang twenty-three pesos. Next, dito tayo sa ating delata. Sa ating delata, mga sisi ko, mga mommies, kumuha ko ng Fresca Tuna. Fresca Tuna, bentahan natin ito is twenty, ay, thirty-three pesos. one, two, four, six, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, thirteen pieces na fresh, fourteen pieces na fresh cut tuna, three pieces. Then, Youngstown bread, pang seventeen pesos. one, two, four, six, seven, eight, nine, ten. ten pieces na fresh Youngstown sardines. Then, uh, itong ating Youngstown corned beef, pang forty pesos. Kumuha ko ng one, two, three, four. four pieces na Youngstown sardines. Then, itong ating fried sardines, kumuha rin tayo pang thirty-eight pesos. two, four, five, six. Then, itong ating bongga corned beef, pang twenty-seven pesos. Tatlong piraso. Then, meron pa tayong nakuha na nakapak. Bongga. Then, hindi rin mawawala yung ating fruit cocktail. one, apat na piraso, pang one hundred nine pesos. Ito, dito na tayo sa ating fries. Of course, hindi mawawala si Piattos. Piattos natin mga sisi ko sa tindahan is pang twenty. one, two, three, four, five pieces. Then, loaded natin pang ten pesos. Then, yung ating mixer pang two pesos. Then, one tayo na bird tree pang thirty, thirteen pesos. Kuha rin tayo ng dalawang bag ng paminta. At tatlo lima yung bentahan natin. Then, itong ating pang-infant bonnet. Paminta ulit. Kumuha din tayo ng Nescafe. Ito yung nagmahal mga sisi ko. So, bentahan ko na nito is twenty-seven pesos. twenty-four point fifty yung puhunan. Then, one, two bag ng Rebisco. Rebisco natin mga sisi ko is eight pesos. Then, kuha din tayo ng one case na C two. eighteen pesos yung C two natin mga sis. Then, itong trans natin, meron tayong pritong bangos. ten pesos. All lion steak, twelve pesos. Yam shot, twelve pesos. And itong ating tatos, twelve pesos.
Then, itong ating two point two na Surf pang, uh, two hundred sixty-eight pesos. Meron din siyang free na Surf popcorn. So, ito mga sisi ko, yung pwede nating mabili sa halagang six thousand thirty-one pesos. So, di ba mga sisi ko, madami-dami rin. And pwedeng-pwede na talaga kayong mag-umpisa sa halagang six thousand thirty-one pesos para sa inyong dream sari-sari store business. O, di ba? Mas maganda mga sisi ko na mag-umpisa tayo sa maliit para kitang-kita natin yung progress ng ating tindahan. So, yun lang muna for today mga sis. Happy selling everyone and God bless us all.